Ayan, good morning po sa lahat. Good morning, good evening, kung saan man kayo. Andito po tayo ngayon sa probinsya namin. Ayan. So, ngayon, pupunta tayo sa farm. I-visit natin yung lupa natin na <laughs> matagal nating hindi nabisita. Ayan po. Family ko po yan. Andito na tayo sa lupa na binisita natin ito. Ito po yung lupa natin dito. Ayan, dalawang anak ko po. Ayan, malalaki na po sila. Sumama kasi sila sa farm. Ayun na po. Tingnan natin, i-visit natin yung lupa. Actually po, ito po yung next project natin. Kaya, sige, magbanat puto muna tayo dito sa ibang bansa. O, ayan. Ang lalaki ng puno, di ba? May marang, may ano ba yan? May santol, may langka. Mamaya makikita natin dyan. No? Yan yung dalawa ang sweet. O, hindi yan pwedeng magkahiwalay yung dalawa ko, ah. O, ayan. Kasi minsan lang daw nila makasama si mama. O, ayan. Uh, next time, uh, ipa-project natin yan dito kung anong maisip natin na maganda. Pero for sure, yung first option ko po kasi dito is gawin ko po siyang ano, gawin ko po siyang rice field. Kasi sa taas, medyo maganda yung source ng tubig dun sa taas. Nakikita nyo naman sa dulo na may rice field sa baba, ay sa taas. So, yan, next project natin in God's will po. Gawin nating ano, gawin nating tawag dito, gawin nating rice field. So, ayan, bibisi tayo. Tingnan nyo, may ilog sa baba, o, di ba? Ang galing lang din naman, o, di ba? Kasama ko yung mga magulang ko dyan. Nay, diri sa baba, atuwa pa nino? Yes, hanggang dyan sa baba, bro. Kita mo yun sa dulo. Ah. Dito sa kay tatay sa may lubi, atuwa pa to.
Dito mga kaya na dito na.
Ah. Daghan kay gabi ay.
Ko kita gud andre. Ay, hindi nga nga mga iba.
Paluto ko lain udang. Ang udag, baklang, sa dahon.
Yung kay sa laribangan.
Hala, it's mangga over there. At saka may lubi.
Barato lang maron lang ka gud.
It's langka.
Ay, luta. Mga binata na ba? Ano pa dito sa balay na nito ba? Oh. Ano man yung nanay God?
Ay, bakit ako ng Diyos? Kakulbaan ko
So alam nyo guys, this time sobrang saya ko kasi for seven years hindi ako nakauwi sa probinsya namin, and this time ang saya ko po kasi ito po siya talaga yung kabuuan guys, hanggang dulo yan doon.
Dapat sa atin magmangga.
So by next time, mag-ipon po tayo, magbanat buto tayo dito para ito na naman yung next project natin.
Siya, nagburing ito. Nangahoy di ay ka, magpasa di ay ka.
So ang saya diba? Yung tatay ko umakyat ng mangga. <laughs> Bigay niya daw sa amin kasi hinog na po siya at ang tamis guys ha.
Jesus.
Tanim yan ng tatay ko dati. So, ayan, kinuha niya para sa amin. So, ito na po siya, di ba? Ang ganda. Tapos, ayan, oh, tingnan yung ginawa ng tatay ko. Kasi ano yan, actually, it's already five P M na po ito. Pumunta kami kasi hindi na masyadong init sa Pilipinas, guys. Kasi sobrang init pagtanghali at saka morning. Kaya ayan, maraming salamat sa panonood at sana na-enjoy kayo sa pagtutor ko sa aming maliit na farm at sana napasaya ko po kayo. Ayan, anyways yung tatay ko, tingnan mo umakyat pa siya, kumuha siya ng buko <laughs> guys para ibigay sa amin, o, di ba? Dahan-dahan lang po tatay ha. Maraming salamat po sa mga request namin ng mga apo mo, ng mga anak mo. Maraming salamat sa palaging protection. Pero anyways guys, oh, tingnan nyo, marami pa yung damo kasi hindi siya naalagaan for so long. So ngayon, nakakapag-isip na ako. Ayan, gawin na po natin. For next video, see you!